Good morning, good morning guys. Sir, mer meron po tayong isang electric fan dito na nakuha sa labas. Ayan, oh. Ibabasura na raw. Ayan, oh. So, ang ginawa natin ay kinuha natin at ating i-repair. Ayan, oh. Ano ba ito? May mga tape na. Ayan, oh. May mga tape. Ayan, kompleto pa. Ayun. So, subukan muna natin ito na testingin. Pa-plug muna natin. Tingnan natin kung iikot ang kanyang L C. Ang kanyang ano. Okay. Ay, naka. Ayan. Wala. Ayaw umiikot. Sira. Ayan. So, ang gagawin natin dito ay i-recon natin to. Pang-recon. Yun.